Sa C C T V footage na ito, makikita ang lalaking si Jared James Dicus na nagnanakaw ng isang bote ng beer sa isang tindahan. Nangyari ito bago matagpuan ng kanyang asawa na wala ng ulo. Noong October twenty twenty-two, tatlong buwan bago mangyari ang nakakakilabot na trahedya, kapwa masaya sina Jared at Anggy sa araw ng kanilang kasal. Hindi maikakaila sa mga ngiti ni Anggy na siya na ang pinakamasayang babae ng araw na yon. Subalit ang kasiyahang ito ay maagang matutuldukan dahil noong January twenty twenty-three, si Anggy ay tinapos ng kanyang asawa sa karumal-dumal na paraan. Ano ang dahilan ni Jared at nagawa niya ito sa kanyang asawa? Paano humantong sa masalimuot na pagtatapos ang kanilang masayang relasyon? Si Anggy Diaz ay ipinanganak sa Nicaragua. Siya ay panganay sa apat na magkakapatid. Nakipagsapalaran ang kanilang ina sa U S para mabigyan sila ng maginhawang buhay. Naiwan ang magkakapatid sa kanilang tita na siyang nag-alaga sa kanila. Si Anggy ay inilarawan ng mga kaibigan at kamag-anak bilang masigla, masiyahin at outgoing na dalaga. Marami pa siyang nais maranasan at ma-explore sa kanyang buhay. Noong November twenty nineteen, nagtungo si Anggy sa U S para makita ang kanyang ina at makahanap ng maayos na trabaho. Ang kanyang tita ay may cancer kaya kailangan niyang kumita at makaipon para sa pagpapagamot ng kanyang tiyahin. Ayon sa kanyang ina, si Anggy ay bukod tanging babae. Sa likod ng kanyang masiyahing personalidad ay ang isang babae na napakatibay ng loob. Tumira si Anggy sa Houston, Texas. Dala-dalawang trabaho ang pinasukan niya. Isa dito ay bilang cashier sa Cheap's Meat Market. Kinagigiliwan siya ng kanyang mga katrabaho. Ayon sa kanila, si Anggy ay mahusay, masipag at masiyahing tao. Maging ang mga customer sa store ay natutuwa rin sa kanya. Marami sa mga customers ay nagiging kaibigan niya. Isa sa mga paboritong pagkaabalahan ni Anggy ay ang fitness. Sa kanyang Instagram account, pinopost niya ang mga larawan niya tungkol sa kanyang weight loss at fitness journey. Pagsapit ng kanyang kaarawan sa edad na twenty, nagpost siya sa Instagram ng kanyang litrato. Sa kanyang post, sinabi niyang lubos ang pasasalamat niya sa Panginoon para sa mga blessings na natatanggap niya. Dahil sa kanyang husay at kasipagan, hindi malayong maabot ni Anggy ang kanyang pangarap sa buhay. Subalit noong twenty twenty-two, dumating ang araw na babago sa kanyang kapalaran. Hindi malinaw kung paano nagsalubong ang mga landas nina Anggy at ang twenty-one-year-old na si Jared James Dicus. May mga nagsasabing regular customer sa meat market ang binata at doon ay nakilala niya si Anggy. Si Jared ay inilarawan bilang charming na binata at tulad ni Anggy, hilig din niya ang topic na fitness at pag-exercise kaya naman naging malapit agad ang loob nila sa isa't isa.
Bagamat mga bata pa at marami pa silang pwedeng ma-explore sa kanilang mga buhay, para kina Anggy at Jared ay sila na ang para sa isa't isa at magsasama habang buhay. Para sa mga kaibigan ni Anggy, mukha namang interesado at masaya si Jared sa dalaga. Pero ikinagulat at kinabahala ng mga pamilya at mga kaibigan ni Anggy ang padalos-dalos nilang desisyon na magpakasal kahit anim na buwan pa lang ang kanilang relasyon. Mas lalo pa silang nagulat nang ikinasal ang dalawa noong October twenty-one, twenty twenty-two sa isang private ceremony kung saan walang imbitado maging ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Ang Waller County Judge na si Trey Duhan ang namuno sa seremonya ng kasal ng dalawa. Pinost niya sa kanyang Facebook page ang larawan nina Anggy at Jared na bakas ang kasiyahan matapos ang kanilang kasal. Ayon sa kanyang mga kaibigan, mukha namang masaya si Anggy sa buhay may asawa. Madalas siyang mag-post ng mga larawan nila ni Jared na kapwa masaya. Subalit minsan ay napapansin nila na si Anggy ay wala sa mood. Ayon sa kanyang boss na si Veronica, minsan daw ay mukhang pagod na pagod si Anggy pero hindi niya tiyak kung pagod ba siya dahil sa trabaho o dahil sa personal na kadahilanan. Isang matagal na niyang kaibigan na nagbahagi sa media na inamin sa kanya ni Anggy ang pagiging sobrang seloso ni Jared. Ipinagtapat din sa kanya ng kanyang kaibigan na hindi na talaga siya masaya. Ibang-iba daw ang Jared na nakilala niya bago siya ikasal. Matapos ang kasal, bigla siyang naging sobrang possessive at controlling kay Anggy. Minsan ay nagpost si Jared sa social media na sinasabing sa kanya lang si Anggy kahit wala namang nanliligaw o umaaligid sa kanyang misis. Nagsabi rin si Anggy sa kaibigan niya na nagpaplano na sila ni Jared na magkaroon ng anak, pero pinayuhan siya ng kaibigan na wag munang papabuntis agad. Ang huling pagkakataong nakita niya ang kaibigang si Anggy ay noong Christmas party kung saan galit na nag-walk out si Jared. Sa event ay nagkakasiyahan ng lahat maliban na lang sa kanya na nakasimangot at tila inis na inis. Bagamat walang sinasabi si Anggy, may kutob ang kanyang kaibigan na sinasaktan siya ni Jared. Hinala niya ay nahihiya si Anggy na aminin ang mga problema nilang mag-asawa. Pagsapit ng Pasko noong taong twenty twenty-two, nagpost si Anggy sa Instagram ng larawan nila ni Jared na may kasamang pagbati ng Merry Christmas sa kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan. Nag-reply si Jared sa post ng Merry Christmas, my beautiful wife. Sinabi rin niya na si Anggy ang kanyang trophy. Ang mag-asawa ay nakatira sa isang cottage sa likod ng bahay ng mga magulang ni Jared sa isang maliit na bayan na tinatawag na Magnolia. Noong January eleven, twenty twenty-three, araw ng Miyerkules, bandang four eighty ng hapon, nakatanggap ng tawag ang nine one one mula sa ama ni Jared. Dito ay pinuntahan ng mga deputy ang kanilang tahanan.
Ayon sa sheriff, nag-alala ang mga magulang ni Jared nang pumunta ito sa kanilang bahay na hindi kasama si Anggy. Nang tanungin nila ang anak kung nasaan ang kanyang asawa, may nasabi siyang katakataka kaya kinutuban ng masama ang kanyang mga magulang. Pinuntahan nila ang cottage na tinitirhan ng mag-asawa at doon ay tumambad sa kanila ang kakilakilabot na tanawin. Tila hango sa eksena ng horror film ang kanilang nasaksihan. Nagkalat ang pulang likido sa buong paligid na pinaniniwalaan nilang kay Anggy. Ang parte ng katawan niya ay natagpuan nila sa sahig malapit sa kama. Matindi ang mga saksak na tinamo niya sa kanyang likod. Ang katawan ni Anggy ay wala ng ulo. Hindi lubos maisip ng pamilya at mga kaibigan ang matinding trauma at paghihirap na sinapit ni Anggy bago siya mamatay sa kamay ng mismong lalaking nanumpa para mahalin at protektahan siya. Nahirapan ang sheriff na ilarawan sa media ang crime scene dahil grabe at talagang nakakakilabot ang kanilang nasaksihan ng araw na yon. Paliwanag ng sheriff, ang krimen ay nangyari sa loob ng bahay. Natagpuan nila ang isang kitchen knife na pinaniniwalaan nilang murder weapon. Ang ulo ni Anggy ay natagpuan nila sa shower. Na-recover nila lahat ng parte ng biktima sa loob ng property. Ayon sa sheriff, sa araw na yon nakatanggap sila ng mga tawag tungkol sa kaguluhang nangyayari sa bahay nina Jared. Pero di nila inaasahang ganito kalala ang kanilang masasaksihan. Naabutan pa ng mga otoridad si Jared nang marating nila ang crime scene. Sinama nila ito at ang kanyang pamilya sa police station para kapanayamin. Mabilis kumalat ang balita na ikinagimbal ng buong komunidad. Ikinalungkot din nila ang sinapit ni Anggy. Ang isang kapitbahay na matagal nang kakilala si Jared ay hindi makapaniwala na makakagawa ng brutal na krimen ang kanyang kaibigan, lalo na sa taong mahal niya. Ayon sa kanya, hindi si Jared ang tipo ng loko-lokong lalaki at hindi rin siya bayolenteng tao. May malasakit at pinoprotektahan niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Inilarawan naman niya si Anggy bilang positibong tao na nagbibigay saya sa buhay ni Jared. Lubos din na ikinagulat ng mga kaibigan at katrabaho ni Anggy ang nangyaring trahedya. Bago mangyari ito, ramdam na ng manager ni Anggy na mayroon siyang problema nang hindi siya makapasok ng araw na yon. Nang wala siyang narinig na balita mula kay Anggy, ay tinawagan niya ang pamilya nito para i-check ang kalagayan niya. Doon nila nalaman ang trahedyang sinapit ng kanilang katrabaho. Matinding bangungot kung ilarawan ng tita ni Anggy ang kanyang pagkamatay. Hindi niya lubos maisip na nakakaranas pala ng paghihirap ang kanyang pamangkin sa pinasok niyang relasyon. Hindi siya makatulog sa gabi dahil hindi niya matanggap ang ganitong paraan ng pagpanaw ng kanyang mahal na pamangkin.
Ayon naman sa ina ni Anggy, walang ina ang hahayaang saktan ng kahit sino ang kanilang anak, kaya naman kasama lagi ang kaligtasan nila sa kanyang panalangin. Kasalukuyan siyang nagdarasal nang matanggap niya ang masamang balita. Sinabi rin niya na isa sa mga dahilan ng pag-alis niya sa Nicaragua ay para matakasan ang pang-aabuso ng kanyang asawa. Hindi niya lubos maisip na ang kanyang anak ay magiging biktima rin ng mapang-abusong tao. Ipinagdarasal niya na makamit nila ang hustisya para sa kanyang anak. Sa kabila ng nangyari ay wala siyang sama ng loob sa mga magulang ni Jared. Naiintindihan niya na wala silang kasalanan sa ginawang kasamaan ng kanilang anak. Para sa kanya, sa oras na marating ng isang tao ang hustong edad ay responsibilidad na niya ang kanyang mga kilos at desisyon, kaya naman hindi niya sinisisi ang mga magulang ng suspect bagkus ay isasama niya ang mga ito sa kanyang panalangin. Nais din niyang magsilbing halimbawa ang sinapit ng kanyang anak sa mga kababaihan na nasa kaparehas na sitwasyon. Ipinagdarasal niyang mabigyan ng lakas ng loob at kakayahang makapag-isip ng tama ang mga biktima para magsumbong at tumakas sa madilim na sitwasyon. Maging ang judge na nagkasal sa kanila ay nagpost sa Facebook tungkol sa trahedya. Sinabi niyang sa sandaling panahon na nakilala niya ang dalawa ay mukha namang mabubuting tao at maayos ang kanilang relasyon. Kaya naman ikinalulungkot at ikinagulat niya ang kinahinatnan ng dalawa. Ipinagdarasal niya ang mga pamilya nila. Kinabukasan, January twelve, isang candlelight vigil ang idinaos sa labas ng Cheap's Meat Market bilang pag-alala kay Anggy. Mahigit isang daang tao ang dumalo. Kabilang dito ang mga kamag-anak ni Anggy, mga kaibigan at mga miyembro ng komunidad. Nagtulos sila ng mga kandila at nag-alay ng mga bulaklak. Nang tanungin ang tita at ina ng biktima tungkol sa paghanap ng katarungan, sinabi nilang ipinaubaya na nila sa Panginoon ang hustisya para kay Anggy. Gumawa sila ng GoFundMe page para sa donasyon na gagamitin nila sa mga funeral expenses. Nakalikom sila ng halos thirty-eight thousand dollars. Maraming tanong ang naglalaro sa isip ng mga tao sa komunidad tulad ng bakit ito kailangang mangyari? Ano ang nag-udyok kay Jared para gawin ito kay Anggy? At ano ang kanyang tunay na motibo? Nang maaresto ay inamin ni Jared ang nagawa niyang pagpatay at paggawa ng iba pang karumal-dumal na gawain sa asawa niyang si Anggy. Ang iba pang detalye kabilang ang dahilan ng pagpatay ay hindi inilabas ng mga pulis. Pero base sa mga lumang police records, si Jared ay mayroong anger management problem. Isang buwan bago ang kanilang kasal, inaresto si Jared ng mga pulis. Base sa records, ng panahong yon ay dinispatch ang mga pulis sa Whataburger bandang alas dos ng madaling araw matapos makatanggap ng tawag ang nine one one tungkol sa isang lalaking nagwawala at agresibo sa mga staff.
Ang lalaking inirereklamo ay si Jared. Gusto niyang gamitin ang Apple Pay pambayad sa mga inorder niyang pagkain sa drive-thru. Nagpumilit siyang pumasok sa dining room habang inaaway ang mga staff. Kinandado nila ang pinto hanggang dumating na ang mga pulis. Nang magsagawa ng inspection ng mga officer sa kanyang sasakyan, nakitaan nila ito ng isang bote ng beer na nabawasan na. Inamin ni Jared sa mga officers na nakainom din siya ng pills pero hindi niya masabi ang pangalan nito. Inaresto siya at sinampahan ng driving under the influence. Nang dalhin sa police station, tila ninerbyo siya pero nagawa pa niyang pagbantaan ng mga police officers at mga jail staff. Sumunod ay nagwala na siya at nagpamalas ng pagiging bayolente kabilang ang pagsuntok sa mga bintana. Napilitan silang i-restrain si Jared sa upuan para makuhaan ito ng dugo para sa D U I testing. Sa kanyang bond hearing, hiniling ng prosecution sa judge na itaas ang kanyang bond mula five hundred thousand dollars hanggang one million dollars para protektahan ang komunidad sa kanyang tendency na maging bayolente. Sa paglilitis ng kanyang kaso sa pagpatay kay Angie, isang nakakabagabag na video footage ang ipinalabas sa korte. Doon ay makikita si Jared bandang eleven forty ng umaga, ilang oras bago matagpuan ang labi ni Angie. Sa footage ay nakita si Jared na nagmula sa parking at pumasok sa store na pinagtatrabahuhan ni Angie. Kumuha siya ng beer at tuloy-tuloy na lumabas na hindi man lang nagbabayad. Lumakad siya papuntang parking lot habang iniinom ang ninakaw na beer. Pumasok siya sa sasakyan at umalis. Sa puntong ito ay hindi malinaw kung nagawa na ba niya ang krimen o gagawin pa lamang. Pero ang mga kilos na sobrang kalmado at walang pakialam ay nakakabahala para sa isang taong nakapatay o papatay pa lamang. Patunay na wala siyang pagsisisi o di man lang kinakabahan sa krimen na kanyang ginawa o plano pa lang na isagawa. Pero sa kanyang bond hearing ay biglang nag-iba ang pagkatao ni Jared. Doon ay napakatindi ng kanyang pag-iyak dahilan para ipahinto ng judge ang proceedings at abutan siya ng tissue. Sa kanyang pre-trial, nag-request ang judge ng mental evaluation para kay Jared upang malaman kung nasa tamang pag-iisip ba siya para sa trial at kung naiintindihan ba niya ang mga consequences sa kanyang mga ginawa sa oras na mapatunayan na siya ay mentally competent. Nagpasya si Jared na gumawa ng isang plea deal. Katambal nito ay ang pagsuko niya sa karapatan niyang umapela sa magiging hatol sa kanya. Noong August one, twenty twenty-four, si Jared ay hinatulan ng guilty sa pagpatay sa kanyang asawa. Sinintensyahan siya ng forty years na pagkakabilanggo. Dahil karumal-dumal ang paraan ng pagsasagawa ng krimen, hindi siya maaaring maging eligible para sa parole hanggang twenty forty-three. Anong sa tingin niyo ang mismong nag-udyok kay Jared para tapusin ang asawa? Selos kaya? Mental issues? O may iba pang dahilan?